Hanggang doon talaga. Oh. Grabe, guys. Ayun guys, good morning. So, ito guys, binisita ko yung lugar kung saan dito ako palagi nagba-vlog. Dito ako palagi nagko-content dati guys sa YouTube. Yan. So, kita niyo naman may pader, di ba? Di ba may pader siya. Tapos kalsada dyan. Ayan, kalsada yan. So, hindi ko alam guys kung anong meron dati dito. Pero may pader kasi. Yan. Ito yung mga tipo dati guys na parang nahihiya pa ako mag-vlog. Ayan. So, kita niyo naman may pader. So, hindi ako nakikita kapag nagko-content ako dito. Gumagawa ako ng vlog. Yan. Sa YouTube channel ko. So, ayan yung mga seawall guys. Kaso sira na guys yung seawall. Ayan, sira na. Meron lang ako napansin guys sa mga seawall dito. Ayan oh. Kita nyo naman, ayan oh. Ayan, kita nyo naman. So, sira na, di ba? So, hula ko guys, ipapagawa ulit yan. Panibagong budget na naman yan guys. Di ba? Eh, saan ba kukunin yung paggawa dyan, di ba? Alam niyo na. So, ito lang yung napansin ko sa seawall na yan. So, kita nyo naman guys, ba't siya nasira? Di ba? Obvious naman, di ba? Walang bakal. O, di ba? Ayan. So, shout out na lang sa engineer na gumawa nito. Yan, oh. Oh. As in, wala talaga guys. Di ba? Yan, alam naman nila na yung ginagawa nila ay part ng seawall. Alam naman nila na anytime pwedeng bagyuhin, pwedeng hampasin ng malakas na alon. Pero ayan oh. Oh, di ba? Ang hirap magsalita. Pero bakit ganyan yung pagkagawa nila? Ah, alam ko na. Para siguro yearly magagawa nila. Yan. Yan. Para tuloy-tuloy yung trabaho, ika nga. Kasi pag ginawa naman talaga yan ng matibay, eh, wala na silang gagawin. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Putik na yan. Nasayang lang. <laughs> Kung halimbawa bahay ko to, tapos ganyan yung pagkagawa ng contractor, ganyan yung pagka-design ng engineer, nako, di ko alam kung anong magagawa ko doon. Kasi guys, kahit ganyan lang yan, kahit ganyan lang yan, ang laking pera dyan, ang laking pera nakalaan yan, di ba? Kahit ganyan lang yan kalaki. Isipin mo magkanong sakong semento yan, plus graba pa. Tapos hindi man lang nilagyan ng bakal. Di ba? Yan yung matindi guys. Di ba? Oh, yan yung matindi. Ito na lang yung natitira eh. Ito na lang yung natitira eh. Yan. So, shout out sa kung sino man yung contractor dyan, di ba? So, dito lang naman to guys sa ano, sa New Washington, di ba? So, kung taga dito ka, I'm sure alam na alam mo yung lugar na to. Ayan oh. Merong pader dyan. Merong pader. Ay, yung motor ko. Ayan, pader. So, dyan ako nagko-content dati guys. Kasi walang tao masyado. <laughs> Siyempre dati mahiyain pa tayo. Ayan. Ayun yung bahay guys na parang design siyang parang barko. Tingnan nyo naman, oh, di ba?
Parang barko siya. Tapos yung bandang ano niya, likod niya, dagat na. O, di ba napakaganda, guys? Ayan. Pagkagising mo sa umaga, punta ka lang dyan sa may terasa. Tapos ito na yung makikita mo, yung magandang karagatan ng New Washington, oh, di ba? Yun. So punta pa tayo dun sa kabila, guys. Para makita niyo talaga. Oh, di ba? So, ay yung mga ano, mga bangka. Yan yung nangingisda. Ayan yung mga sakayan ng mga mangingisda. Ayan. Ay, pucha, hanggang dun pala, guys, oh, sa dulo. Sirang-sira talaga yung seawall. Ang init, pero okay lang. Ayan. Pamilyar naman siguro kayo sa lugar na to, guys. Yan. So, ito opinion ko lang naman to, ha. Baka sabihin niyo masyado akong pakialamero. So, nakikita ko naman kasi sa dalawang mga mata ko eh. Nandito tayo sa baba, guys, baka mahulog tayo. O, di ba? Ganda ng bahay na to, guys, oh. Ganda ng bahay. Daming tao dito pag ano eh. Pag hindi na mainit, pag hapon. Ayan yung bahay, guys. Foreigner yata yung may-ari nito. Ay, merong guro sa labas. Papa Jesus. Yun, oh. Ayan. Mayaman yung may-ari niyan. Pucha, hanggang doon pa pala, guys, oh. Sirang-sira talaga yung mga seawall. Nako. Wala talaga akong nakikitang bakal dyan, guys, na nakausli. Grabe. <laughs> Ayan, oh. Oh, putya, sayang yung pera dito, guys. Sabagay, hindi naman kasi pera nila, di ba? Pera naman yan ng mga mamamayang Pilipino natin. Oh, di ba? Hanggang doon talaga. Oh. Grabe, guys. Nako, grabe naman talaga. Ay, hirap magsalita. So, yun, guys. Grabe. Anong klase yan, guys? Baka may magalit sa atin ito, guys. Binlog natin yung ganyang gawa nila. Okay lang. Opinion lang naman to. Lahat naman tayo may karapatan namang magsalita, di ba? At saka, hindi naman kasi yan private property. Pagkaalam ko, ano yan eh, public yan eh. Pera ng mga tao din yung ginamit yan, di ba? So, ito, guys. Puntahan nyo na lang dito kung gusto nyo makita <laughs> personal yung mga ganyang gawa, di ba?